So eto, andito na naman tayo sa 299 pesos na engagement ring. Hindi na matapos-tapos, super nag-viral na talaga. Ayan, may nag-comment. Iba nga dyan, 8 years na minekos-mekos hanggang sa nabuntis, tas iniwan. Okay na ako doon sa basta mahal daw siya. Oo nga naman, totoo nga naman. Kaya kapag binigyan ka ng kahit mahal man yan or mura man yung ring, tanggapin mo na. Ang importante, nirerespeto ka at minahal ka. Ang importante, nasa kanya, nasa iyo ang atensyon niya. Ang importante, kumakain ka ng lechon sa bahay niyo. Ang importante, eh, masarap yung kinakain mo. Ang importante, hindi ka nauubusan ng pagkain. Yun ang pinakamahalaga. Kaysa nga ang mahal-mahal ng ring mo, sinusuot mo lang yung ring mo, tapos nagugutom kayo. Huwo. <laughs> Although valid naman talaga yung mararamdaman ni girl na na-hurt talaga siya doon sa siguro nag-expect siya ng mas mahal pa doon sa 299 pesos or kahit 1,000 mahigit man lang na ring, 'di ba? Siguro nag-expect siya ng mas mataas o mas higit pa doon kaya siya nasaktan. O valid naman yun ah. Bakit lahat naman tayo ng mga girl na ano naman talaga, may karapatan naman talaga tayo na mag-expect ng ganong mas mahal pa. Pero kilala naman natin yung lalaking minahal natin na kung ano lang siya at kung sino lang siya. So, wag na tayo mag-expect, 'di ba? Para hindi tayo masasaktan. Kasi ano, kapag nag-e-expect ka, doon talaga tayo masasaktan sa expectation, 'di ba? Sa maling akala, 'yun. Ganun pala yun. Sus, Diyos ko naman. Kapag binigyan ka ng ring, 299 pesos. 299 pesos. Tanggapin mo na. Oo, mabuti nga binigyan ka pa eh. Kaysa naman sa hindi, 'di ba? At least nag-propose nga siya sa'yo, 'di ba? Tanggapin mo na. Ako nga hindi nagrereklamo, masakit ang likod ko ngayon eh habang nagsasalita at sumasagot sa comment niyang minekos-nekos. Sumakit pa ang ulo ko sa minekos-mekos na yan kasi ngayon ko lang na-encounter yung mekos-mekos na yan. Hindi ko maintindihan kung anong salita yung mekos-mekos na yan. Pero ang alam ko, doon lang daw siya sa nagmamahal sa kanya. Oo, although ganun din naman talaga ako. Doon lang ako sa nagmamahal talaga sa akin at kung sino yung mahal talaga ako, 'di ba? Kasi yun yung pinakamahal, yung mahal ka. Oh, ano ba yun? Ay, wala na ako sa tamang katinuan, ano, wala na ako sa katinuan ngayon sumagot sa ano, kasi ang dami ko na mga sinasagot na comment. Kasi minamaliit na nila yung babae, hindi ko na gusto yung comment nila na kesyo materialistic na yung babae. Although, oh, ganun ba yun? Materialistic ba yung... Ewan ko sa inyo, basta bahala na nga kayo. Bye na.